Tanggapin natin na may pagbabago. Hi, ako nga pala si Maricel Butad, isang masiskarte sa buhay. Ang produkto, hoodie jacket, masasabi kong mabenta siya sa akin. Binenta ko sa marketplace. Araw-araw may transaksyon. May problemang dumating, ito yung akala ko ay season na lang dahil bumaba yung benta. Insist ang customer ko na talagang mag-TikTok na daw ako dahil lumipat na ang mga tao sa TikTok. Ayaw ko nga kasi hindi naman ako marunong sumayaw. Wala na. Hindi lang seasonal talaga. Kailangan ko na talagang mag-download ng TikTok app. Alam nyo ba ang nangyari? Nakita ko ang mismong supplier ko na nagbenta yung bestseller na hoodie jacket. Kaya pala bumaba ang benta ko dahil yung aking supplier, wholesale price niya binenta yung hoodie jacket sa TikTok. So, wala na. Wala nang laban kumbaga. Pero hindi po ako nagpatalo. Ang ginawa ko po, minessage ko yung aking supplier na kung pwede mag-affiliate ako sa kanila. Open naman pala ang affiliate sa lahat. Yun, may qualification pa dahil kailangan mo mag 1,000 followers sa TikTok para ikaw ay makapag-live at makagawa din ng iyong sariling shop. Napanghihinaan ako ng loob kasi akala mo naman ang bilis pala mag-affiliate doon at makagawa ng shop. Hindi pala, may mga qualification. So ginawa ko, inaral ko muna. Tapos ayun, trinabaho ko 2 weeks lang, ako ay naging qualified na mag-live at makagawa ng sarili kong shop at maging affiliate na rin at the same time. Unang ginawa ko, affiliate muna. Naalala ko before 28 pesos lang yung commission ko. So parang naliliitan ako kasi medyo malaki nga ang kinikita ko nung ako mismo ang nagbebenta. Kasi medyo napapatungan natin ng medyo malaking kita. Medyo maluwag pa naman ang TikTok noon, gumawa ako ng sarili kong shop. And nakita ko doon sa aking supplier na sila po ay nagre-restock lang ng hindi sobrang dami. Ngayon kung ano yung pinaka-bestseller ko talaga, kasi tatlong color yung hoodie jacket, yung isang color doon is sobrang mabenta. Kumbaga, hinahanap na siya ng mga customer ko at nakakakita, no, sa video ko na yon. So, pinakyaw ko ngayon yung stock ng supplier ko doon mismo sa TikTok shop nila and naging affiliate ako, di ba? So, lahat ng binili ko sa kanila may commission ako at kung ano yung presyo na nakuha ko na wholesale price, nakuha ko pa rin siya. Gumawa ako ng aking shop at yung pinakyaw ko na item sa kanila, yung hoodie jacket, nilagay ko sa aking sariling shop. Since qualified naman na ako na mag-live selling, ayun na ang ginawa ko. Araw-araw ako nagla-live selling yun. Nag-trending yun and naubos ko lahat na ibenta yung hoodie jacket na yun. Ano yung matutunan mo sa video na ito? Kung ikaw ngayon ay merong negosyo at nakontento ka dyan kung saang platform ka lang at akala mo seasonal lang, nako, ako na mismo ang nagsasabi sa'yo kung may ibang platform na pwede ka pang magbenta doon or ipakita pa yung produkto mo, subukan mo lang ito. Lalong-lalo na kapag meron pong nag-refer sa'yo Pakinggan mo rin sila. Baka meron silang naitulong sa'yo kasi di po natin alam ang lahat. Sa mundong ito, maraming pagbabago. Kung hindi ka pa rin nag-e-explore ng ibang platform kung saan mapapakita mo yung iyong produkto, nako, mapag-iiwanan ka. Huwag ka na pong magpahuli sa mga pagbabago. Always remember that success starts when you decide to begin. Pag-pray natin lahat ng mga kaalaman dahil hindi po natin kaya ang lahat na to. Pasalamatin natin ang Diyos sa lahat ng ating mga gagawin.